Good morning, good morning mga paps dyan, kapwa driver. Joyride, Angkas, good morning. Move It. Alas 6 ng umaga guys, lumabas tayo ngayong araw. Martes, araw ng 13. Biyahe tayo. Alas 6 na lumabas para pang booking. Dito tayo ngayon sa Batasan Puregold, sa may gasolinahan. Tingnan natin, habulin natin yung incentive. Makakuha tayo ng walong booking hanggang alas 10. Kaso wala pang pumapasok na booking. <laughs> Alas 6 pasado na, wala pang booking na pumapasok. Hindi tulad dati, pagbaba ko, pag on ko na ang aking Move It, sigurado, pasok na agad yung booking. Ngayon, wala. Iba na talaga ngayon. Sa dami siguro ng rider. Sa mga oras na ito, nandito tayo sa Global Taguig. Taguig ba to rito? Bicutan, sakop na ng Bicutan to. Dito ako nag-drop eh. One Uptown pala ito. O, Global. Kadra-drop off lang natin dito ng isang pasahero. Ang tumal ngayon guys, madalas ang tambay bago makabooking. Tingnan mo yung booking ko, lumabas ako alas 6. Alas 6 ng umaga. So tingnan natin. Open natin yung earning nga natin. Ayan. Nakaka 455 pa lang tayo. Ilang booking yan? Ayan, nakaka-anim na booking pa lang tayo. Hindi tayo pumasok sa walong booking para sa incentive natin. Pero may anim tayo, mayroon pa rin yan, 100 siguro. Ayan, oh. Nagsimula tayo mabigyan ng booking 6:30, 6:26, nasa 6:30 na yan. Ayan, oh. Tapos yung last na booking natin ngayon na pumasok sa 9:35. So pasok sa incentive natin na hanggang alas 10. So mayroon tayo 100 doon. Kasi anim na booking lang, hindi tayo umabot ng walo. Kung walo sana, kuha tayo ng 300. So ayan, February 13, bukas Valentine's pala. Happy Valentine's advance sa mga followers ko dyan. Advance Valentine's para bukas. So ayan palang kinikita natin, Paps. So ayan palang kinikita natin mga paps dyan, alas 10 na. Nakaka 455 pa lang tayo. Dapat sa mga ganitong oras, dapat nakaka 900 na tayo, 1K, dapat ganun. Pero ngayon, wala pa tayo sa kalahati. Guys, nandito tayo sa Caloocan. Alauna y media na. Hindi pa tayo nakaka 1K. Anong oras na? Ano ba yan? Ang tumal. Tingnan natin kung kano kinita natin.
Ayan guys, oh. Ala 1 na, ala 1:30. 12 booking. Puro gurami. Puro gurami ang nakukuha natin. Kaya ala 1 na, wala pa kita. Hello mga paps, grabe. Quarter to 3 na. Hindi pa tayo nakaka 1K. Ano ba naman yan? Ang tumal. Dito tayo sa, anong lugar ba ito? Manila to, Manila. Puro, ang dami kong booking pero puro maliliit lang. 50, 50 ang rate. Maria Josep. Ano na nangyari sa araw na to? Ayan o, tingnan natin. <clears throat> Ayan o. 970 pa lang ang kinikita natin. Mag-aalas 3 na. Lumabas tayo alas 6. Ano ba naman yan? Tingnan mo naman, 15 booking. 15 booking. Uy, bakit dito 1,000 na pala? Siguro mayroon pang mga booking na hindi pa naisama dun sa kanina. Kaya ibig sabihin naka 1,000 na pala tayo, pero alas 3 na. Ay, dapat yung mga ganitong oras nakaka 1,700 na tayo. 1,500 man lang. Pero ngayon wala na, 1,000 na lang. Ano ba nangyayari? Ang aga ko naman lumabas kanina, alas 6. Ngayon, alas 3 na. 1 pa lang kinikita natin guys. Mamaya abangan bago tayo umuwi. Hindi ako uwi hanggat hindi wala tayong malinis na 1K. Dapat mga 1.5 kitain natin para may malinis tayong 1K pag uwi. Boss, nandito tayo ngayon sa may Monumento EDSA. Galing akong dagat-dagatan, punta rito, wala man lang ako nakuha booking. Dahan-dahan lang takbo ko, galing may dagat-dagatan. Papunta rito Monumento, wala na ko ang booking. Tapos ngayon, gagapang na naman ako papuntang Sandigan. Ano kaya kung may makuha kong booking? Ano oras na? Alas 6 na. 6 to 6 na. <clears throat> 6 to 6 na ako sa lansangan. Pag tumakbo ako ngayon, alas 7 nasa Sandigan na ako. Ang tanong, makakuha kaya ako ng booking? May pumasok kaya? Nakaano na ako eh, navigation na ako eh. Yung pauwi na ako, kailangan yung booking na makuha ko yung dadaanan ko pauwi. Eh kaso wala talaga ako makuha kanina pa. <clears throat> Naubos na oras ko dito.
Okay lang yun, basta may pumasok na isa, di nalugi yung gasolina. Biyahe. Isa lang, isang booking lang, kahit isang booking, pauwi, para bawi yung gasolina. Ayan guys, oh. Nasa may Monumento. Monumento Circle ako. EDSA. Nasa may EDSA. Gapang na tayo pauwi, Paps. Alas 6 pasado na. Bahala na kung may booking na pumasok o wala. Okay lang. Eh, magdidilim na. Hindi ako sanay bumiyahe ng ganong oras. So, kaya mo sa mga ibang araw. Gapang tayo. Uwi na tayo. 6, alas 6 pasado na. Bahala na kung may pumasok na booking o wala. Importante, mabagal lang takbo natin para kung sakali mayroon, hatid natin. Para hindi lugi yung gasolina. Kung wala, ay wala tayong magawa. Eh, hindi tayo sanay bumiyahe na ng gabi. Sa mga ibang araw, pag-aralan ko bumiyahe ng gabi. At least kahit pa paano, naka 1,000 na yata ako. Mamaya tingnan natin. Hello mga paps dyan, kapwa ka-rider. Ngayon dito nagtatapos ang biyahe natin ngayong araw na to, guys. Inabot na tayo ng ano oras na? Alas 7:10 na. Alas 7:10 na tayo nakarating dito sa Sandigan. Swerte may nakuha tayong pasahero galing Quezon Ave papunta rito sa Sandigan. Hindi na sayang yung biyahe natin. May nakuha tayo isang pasahero. Yun nga lang, cashless. Ang rate niya 114. Pero okay lang yun, bawi na yung gasolina natin. So ito inabot natin guys ngayon. Lumabas tayo kanina umaga, alas 6. Inabot tayo ng alas 7 ngayong gabi. So tingnan natin yung kinita natin guys. Ayan, open natin yung earning natin. Ayan guys, oh. Naka 1,448 lang inabot natin. Samantalang yung kinikita ko yan, hanggang alas 4 lang yan. <laughs> Nakakauwi na tayo. Pero ito, inabot tayo ng alas 7. 1,400, ilang booking ba yan? Ayan.
Kuya, may nakabook ka na? May nakabook ka?
Saan punta mo, ma'am?
Ano lang? Doña Pepeng Banaba lang.
Banaba? <laughs> Kaya naman, nagba-vlog pa ako.
Ha?
<laughs> Nagba-vlog pa, uwi na rin ako, ma'am eh.
Ba't saan bahay niyo?
Ha?
Saan ang punta niyo?
Diyan lang sa may Petron. <clears throat> Oh, meron pa sana nagpapabuking papuntang Banaba. Kaso matraffic na dun eh. Kaya pauwi na tayo eh. So ayan guys, naka 21 booking tayo. Pero mo yan.
Ayan oh. Petsa 13. February 13. Ayan. Naka 1,448 tayo. So, yun yung kinita natin ngayong araw. Ngayong araw, guys. Pero yung kita na yan, guys, dati kinikita ko lang yan hanggang alas 2, alas 3, nakaka 1,4 na tayo. Pero ngayon, naabot tayo alas 7. Yun, nakita nyo naman, inabot tayo ng alas 7. Ganun lang kinita natin. Samantalang dati, hanggang alas 2, alas 3, kinikita na natin yan. Iba na talaga ngayon ang biyahe ngayon, bago na, nagbago na. So yun lang mga paps. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka sa ating mga bagong upload na video.